Asawa ni Jovit Baldivino, naghinagpis sa huling araw ng yumaong singer. Nagsalita rin ang kapatid na babae ni Jovit hinggil sa update ng libing nito ngayon. Sa pinakabagong update hinggil sa pagpanaw ni Jovit, ibinahagi ng kanyang kapatid na si Jasmine na ililibing ang kanyang kuya ngayon, December fourteen, sa Paradise View Gardens sa lugar nila sa Batangas. Pero bago yan, magkakaroon umano ng misa bandang alas onse ng umaga sa Holy Rosary Parish Church kung saan unang dadalhin ang labi ni Jovit bago idiretso sa sementeryo kanyang paghihimlayan. Samantalang ang kanya namang asawang si Camille Ann ay muling nagpahayag ng paghihinagpis sa huling araw na makikita niya ang kanyang asawa. Real talk na real talk ang ginawa niya sa pag-express ng kanyang sarili. Kaya naman, wala na siyang pakialam sa mga netizens na nakakabasa ng kanyang post sa social media. Kung mapapansin, madalas kasi ang pagmumura ni Camille na tila ekspresyon niya tuwing siya ay helpless. Narito ang kanyang pahayag. Asawa ko, love, bukas na yung araw na kinatatakutan kong mangyari. Bukas na yung araw na ihahatid ka namin sa bago mong uuwian. Sobrang sakit, sobra-sobra. Alam ko sa sarili kong hindi ko kaya. Kaya sobrang laking panibago sa buhay ko ngayon, nagigising akong wala ka. Matutulog akong wala ka. Hirap asawa ko. Paano ko unti-unti babaguhin ang nakasanayan kong alagaan ka araw-araw? Di ko kaya magpasko, magbagong taon ng ganito. Walang kasing lupit ang nangyaring ito. Alam kong lahat tayo ay dadating sa ganyan. Sobrang mamimiss kita. Alam mo kung gaano kita kamahal, higit pa sa buhay ko. Mahal na mahal po kita. Hindi magbabago hanggang sa huli. Kahit anong mangyari, hindi ko pababayaan ang pamilya mo. Dahil alam ko kung gaano mo sila kamahal. Wala kang kasing buti, asawa ko. Hanggang sa muli, love ko. Hindi pa ako handa para mamaya. Paano tanggapin na ito na ang huling araw na makakasama ka namin, love ko, Jovit Lasin Baldivino. Sa huli nga ng burol ni Jovit Baldivino ay talagang dumagsa ang mga nagmamahal at mga taga-suporta nito na gusto humabol at magpaabot ng pakikiramay sa kanilang pamilya. Kabilang din sa mga pumunta at nagpaabot ng kanyang pakikiramay si Mister Erik Santos na kilalang malapit kay Jovit Baldivino.
Kasabay ng pagbabahagi ni Erik Santos ng kanilang larawan kasama ang magulang ni Jovit Baldivino, di ako magtataka na napakabuti mong tao dahil napakabait ng pamilya mo. Rest in the loving arms of God, Jovit. Bukod kay Erik Santos, ay dumalaw din kagabi si Klarisse de Guzman at Lisel Garcia. Inawit nila ang Faithfully para kay Jovit Baldivino. Sabi naman ng ilang netizens, "Paalam Jovit, hindi man kita nakita ng personal dahil nasa malayo ako. Pero masaya ako dahil bago ka kinuha ni Lord, nabigyan mo ng sariling bahay mga magulang mo at nakapag-aral mga kapatid mo. Isa ako sa bumili ng maraming SIM card para iboto ka noong sumali ka sa P G T. Panay ang dasal ko na sana ikaw ang manalo at dininig ni Lord. Malayo man ako at bibihira ako mag-comment. Palagi ko inuulit-ulit mga panoorin mga video mo. Basta idol kita. Fly high Idol Jovit. Mag-enjoy ka kasama ni Lord at patuloy mo gabayan ang mga mahal mo sa buhay. Idol, ang mga inawit mong mga awit ay mananatili sa isip at puso namin kailanman. Hindi ka namin makakalimutan. Rest in peace, Idol Jovit Baldivino. Paalam Idol, thank you sa lahat ng nagawa mo. Para sa lahat, masakit para sa amin at sa pamilya mo ang nangyari, pero kailangan tanggapin. Kasi ang nasa taas na ang may kagustuhan. Alam namin nakapiling ka na ng ating amang lumikha. Pero alam ko, katawang lupa mo lang ang nawala at ang espiritu mo ang mananatiling gabay ng lahat. Sa larangan ng kabutihan at magagandang ginawa mo, gabayan mo kaming lahat, lalong-lalo na ang pamilya mo."